Kutob at Deja Vu, Mensahe ng Diwa o Misteryo ng Panahon. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim. Naranasan mo na bang makaramdam ng hindi maipaliwanag na kaba o biglang saya? Wala namang nangyayari, pero parang may gustong sabihin ang pakiramdam mo. At paano kung biglang nangyari ang isang eksena, pero parang nakita mo na ito? Parang pamilyar, pero hindi mo matandaan kung saan mo naranasan. Ito ang tinatawag nilang kutob at deja vu. Ngunit ano nga ba talaga ang mga ito? Babala pa mula sa ating isipan? Alaala ba ng nakaraan? O mensahe mula sa ibang dimensyon? Ito ba'y mensahe sa atin ng ating guardian angel o gabay? Ito'y ating talakayin. Ang gut feeling o sa atin, kutob ay parang bulong ng kalooban. Wala kang ebidensya, pero alam mong may mali. Ayon sa agham o science, ito'y bahagi ng intuition, kakayahan ng utak na magproseso ng impormasyon sa ilalim ng ating kamalayan. Parang warning system ng katawan, batay sa mga hindi mo namamalayang signals, tulad ng tono ng boses, galaw ng tao, o sitwasyon sa paligid. Pero sa kultura nating mga Pilipino, ang kutob ay higit pa roon. Ito ay senyales. Isa itong babala galing sa spirito. Kaya ng ating mga gabay, minsan pa nga, mismong sa ating mahal na Diyos. Kung minsan, ito ang boses raw ng ating mga ninuno o ng ating mas mataas na sarili o higher self. Deja vu, isang salitang French na ang ibig sabihin ay already seen. Parang nakita mo na ang nangyayari kahit ngayon mo lang naranasan.
Ayon sa neuroscience, ito raw ay glitch sa memorya. Nagkakaroon ng overlap ang short-term at long-term memory, kaya parang nangyari na. Pero para sa ilan, may mas malalim itong ibig sabihin. May mga paniniwalang ang deja vu ay alaala sa past life. Iba naman, sinasabing ito ay isang premonition, isang sulyap sa hinaharap. May mga theory na ito'y senyales na nasa tamang landas ka, isang kumpirmasyon mula sa universe. Sa maraming kultura, lalo na sa atin, ang kutob at deja vu ay hindi basta ordinaryong karanasan. May mga nagsasabi na ito ay mensahe ng mga kaluluwa o iyong gabay. Sa mga kwento ng matatanda, kapag may masamang kutob, ay huwag ituloy ang balak, baka may kapahamakan na mangyayari. Kapag ang deja vu, baka may mga espiritong nagpapaalala o baka parte ka ng isang cycle na inuulit. O baka na may ito'y isang kapangyarihan dahil sa iyong sixth sense. Dahil ito'y inuugnay sa pagkakaroon ng third eye o lakas ng kakayahang espiritual o koneksyon sa mas mataas na dimensyon. Posible bang sa bawat kutob at deja vu ay may espiritual na mensaheng nais ipahatid? Sa dulo, iba-iba ang paliwanag. Ang agham o science ay may rasyonal na pananaw tungkol sa utak, memorya at emosyon. Pero hindi ito lubusang maipaliwanag kung bakit may mga pakiramdam tayong tumpak kahit walang batayan. Kaya sa pagitan ng siyensya at spiritual na pananaw, marahil nariyan ang katotohanan sa gitna. Ang kutob at deja vu ay maaaring paalala na hindi lang ang utak ang gumagalaw sa ating buhay, kung hindi pati ang ating kaluluwa o spiritual na bagay. Ikaw, naranasan mo na bang may kutob na naging totoo? O deja vu na bumago sa pananaw mo? Ang ating pakiramdam ay tila isang lihim na wika na minsan ay mas tumpak kaysa sa salita. Ako si Maestro Verbo at ito ang ating pagtuklas sa hiwaga ng ating isipan, damdamin at kaluluwa.
Sa susunod na episode ay aking ituturo kung ano ang orasyong pwedeng gawin kung ika'y may nakikitang masamang mangyayari o may nakikitang hindi magandang bagay sa iyong deja vu. Ito ang orasyon ng pangkontra sa mga masamang mangyayari o pangtigil sa mga masamang pangitain. Hanggang sa muli. Pamilin. Ang kaalaman at mga orasyon na aking ibinabahagi ay nagmula pa sa aking lolo na lahi naming mga Verbo at mga ninunong Pilipino. Mahalin at pakaingatan ang mga kaalaman at orasyon na galing dito at huwag po gagamitin sa masama. Ang kapangyarihang nakapaloob dito ay lubhang mahiwaga at mabibisa. Gamitin sa kabutihan at pagganap ng kalooban ng ating mahal na Diyos. Ang mga nilalamang mga impormasyon dito o orasyon ay hindi biro at may mga batas na sinusunod. Ito ang mga sumusunod. Gamitin ang mga orasyon sa tamang pagkakataon lamang at sa tamang paggagamitan. Huwag gagamitin ang mga orasyon dito sa mga walang kabuluhang bagay o para ipagyabang lamang. May mga bilin ang bawat orasyon. Tuparin ang mga bilin na ito upang magkamit ng bisa ang mga orasyong nabanggit. Gagamitin hanggang maaari sa paggawa ng mabuti ang nakasaad dito upang umani kayo ng magandang swerte, maayos na pamumuhay at buhay na may ligaya at kapayapaan. Kung ano ang itinanim ay siya ring aanihin. Maging manlimusin at magkaroon ng awa sa kapwa-tao. Huwag na huwag gagamitin ang mga orasyong lihim na aking itinuturo sa kalokohan dahil ang balik nito ay hindi lamang sa inyo. Mapapahamak kayo, pati na rin ang mga mahal ninyo sa buhay. Ang orasyong ito ay purong kanan at galing sa ating mahal na Diyos. Kaya ito'y sagrado at huwag na huwag gagamitin sa kasamaan.
Huwag na huwag tayong maninira ng ibang tao. Tayo'y maging matulungin sa kapwa. Ituro ninyo ang ating YouTube channel sa mga taong mabubuti nang maparami natin ang mga tao na gagawa ng mabuti sa kapwa gamit ang mga karunungang lihim ng mga verbo.